Ang Pangasinan Police Provincial Office ay pinabulaanan yung mga kumakalat na impormasyon ho doon na nagdudulot na minsan ng takot. Ito yung issue ng kidnapping sa ilang bahagi ng kanilang probinsya. Alamin natin ang kabuuan ng balita hatid ng Bombo Radyo Dagupan.
Kapansin-pansin ang mga larawan na kumakalat sa social media na mga paalala ukol sa posibleng banta ng kidnapping sa ilang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Colonel Rollifer Capuquian, Provincial Director ng Pangasinan Police Provincial Office, isang magandang bagay ito dahil nagsisilbing babala ito upang mapanatili ang pagiging alerto ng mga tao, lalo na ang mga kabataan. Aniya, sa kabila ng mga kumakalat na videos at mga larawan, isang insidente pa lamang ang naitala kung saan ang biktima ay mula sa siyudad ng Dagupan. Ngunit mabilis umanong nasolusyonan ang kaso dahil wala pang 24 na oras mula nang maganap ang insidente, agad na kumilos ang anti-kidnapping group katuwang ang kapwa law enforcement agencies mula sa Benguet Police Provincial Office, Nueva Vizcaya Police Provincial Office at iba pang mga ahensya mula sa karatig lalawigan. Pinangunahan din nila ang operasyon, nagresulta naman sa pagkakahuli ng sospek sa pamamagitan ng isang COMELEC checkpoint, ani Capuquian, dahil sa maagap na koordinasyon ng mga law enforcement agencies at sa pamamahagi ng impormasyon sa mga karatig na lugar, naging daan ito upang matukoy ang kinaroroonan ng sospek. Matapos ang ilang mahalagang hakbang, natulungan ng mga otoridad na matuntun ang sospek at naagapan ang panganib. Sa kabila ng mga kaganapan, iginiit ng Provincial Director na ang kaligtasan ng publiko ay patuloy na magiging pangunahing prioridad ng Pangasinan Police Provincial Office. Ang pagkakaroon aniya ng kooperasyon mula sa taong bayan, lalo na sa mga anti-criminality programs, ay nakikita niyang isang mahalagang bahagi sa paglutas ng mga kasong tulad ng kidnapping.
Provincial Office. Yung kanilang pakikipagtulungan at kooperasyon sa ating anti-criminality drive ay napaka-importante at napakahalaga. Comelec checkpoint, na wherein naabala sila. Kailangan ko lang ng kanilang pang-unawa at cooperation dahil wala naman tayong ibang mithiin dyan kundi mapaayos at maging ligtas lang.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!